Bagaman ang ating Panginoon Hesus ay puno ng awa, hindi niya maaaring salungatin ang kanyang katarungan, kaya't kailangan niyang balansehin ang dalawa. Hindi mailigtas ni Hesus ang mga kaluluwa mula sa purgatoryo. Ang banal na katarungan ay humahadlang sa kanya na gawin ito. Ngunit mula sa tabernakulo, kung saan ang pag-ibig ay nagpapanatili sa kanya na bihag, hinihikayat niya ang mga mananampalataya na manalangin para sa kanila at magdala ng mga agos ng nakapagpapaginhawang kapayapaan at kaaliwan sa kanilang lugar ng pagbabayad sala. Ito ang paksang aking tatalakayin ngayong araw. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Isang araw, sinabi ni Panginoong Hesukristo kay Santa Gertrudes na sa tuwing napapalaya mo ang isang bilanggo, para bang iniligtas mo ako mula sa pagkakabihag at gagantimpalaan kita ayon sa nararapat sa iyo. Sa altar kung saan niya iniaalay ang kanyang sarili, ayaw niyang ihandog ang kanyang sakripisyo kahit isang beses nang hindi inaalala ng pari at ng kanyang mga alalay ang naghihirap na simbahan o ang church suffering. Pinagsama niya sa isang mahalagang kayamanan ang lahat ng kanyang mga merito, lahat ng sa kanyang banal na ina at ng lahat ng mga santo. Hinihiling niya sa lahat ng mananampalataya na itubog ang kanilang mga kamay sa kaban ng kayamanan ng pag-ibig na iyon at damputin ang hanggang sa makakaya ng mga kamay at mag-alay ng pagbabayad sala para sa mga utang ng mga kaluluwang iyon na nagdurusa. Mula sa tabernakulo, sumisigaw siya, "Ibigay ninyo sa akin ang aking mga anak. Iligtas sila sa pamamagitan ng panalangin, sa pamamagitan ng mga banal na misa at sa pamamagitan ng mga indulhensya. Pabilisin ang sandali kung kailan ko kukoronahan sila sa kalwalhatian at ibubuhos ang aking walang hanggang pagpapala sa kanila." Upang pasiglahin ang ating pag-ibig sa kapwa, patuloy niyang inuulit ang sinabi niya sa kanyang mga disipulo nang magsalita sa kanila tungkol sa mahihirap. Lahat ng ginagawa ninyo para sa pinakamaliit sa aking mga anak, ginagawa ninyo sa akin. Gagantimpalaan niya tayo balang araw para bang siya ay nailigtas. Mga kapanalig, o anong lakas na dahilan ito sa ating masigasig na pag-aalab para sa napakadakila at madaling isakatuparang misyong ito? Anong laking kagalakan na madaling matugunan ang nag-aalab na pagnanasa ng sagradong puso ni Jesus?
Isang araw, sinabi ng ating banal na tagapagligtas sa pinagpalang Marie Lataste, wala kang magagawa na higit pa na kalugod-lugod sa Diyos kaysa sa pagsagip sa mga kaluluwa mula sa purgatoryo. Sa mga kaluluwang iyon ay nabibilang ang mga pari na hindi naaalala ng madalas ng mga mananampalataya, nakalimutan na sila. Ngunit gaano kalaki at karami ang mga pagpapala na utang natin sa mga pari. Mula sa kuna hanggang sa libingan, ang mga pari ang namamahagi ng napakaraming mga grasya, aliw, suporta at payo. Isang araw, sinabi ng ating Panginoon kay Marie Lataste, "Anak ko, manalangin ka palagi. Ipanalangin mo ang aking mga pari dahil hindi mo sila idinadalangin." Nalilimutan na ng mga mananampalatayan na tungkulin nilang ipagdasal ang mga pari na kanilang mga ama patungkol sa kanilang kaligtasan. Kung mas mataas ang dignidad ng isang tao, mas malaki ang kanyang pananagutan at mas mahigpit ang paghatol sa kanya. Kaya naman napakaraming pari ang kailangan gumugol ng oras sa purgatoryo. Ipagdasal ang kanilang pagpapalaya upang sa kanilang pagpasok sa paraiso, sila ay magiging ating makapangyarihang tagapamamagitan sa Diyos. At narito ang isang halimbawa. Sa isang liham na isinulat sa isang babae ng mundo, isinulat ni Padre Lacordaire ang tungkol sa isang magsasaka na Polako or Polish na namatay at inilagay sa apoy ng pagbabayad sala ng banal na katarungan. Sa makatuwid, napunta siya sa purgatoryo. Ang kanyang banal na asawa ay patuloy na nagdarasal para sa kanyang kaluluwa. Sa paniniwalang hindi sapat ang kanyang mga panalangin, nais niyang hipuin ang puso ni Jesus sa pamamagitan ng pagdaraos ng isang misa sa kanyang karangalan para sa pagpapalaya ng kaluluwang kanyang pinagluluksa. Bilang isang mahirap, wala siyang kinakailangang halaga para maipagdiwang ang misa na iyon. Nilapitan niya ang isang mayaman, ateistang pilosopo na kilala niya at na mapagkumbabang iniharap sa kanya ang kanyang suliranin. Ang huli na nagpapahintulot sa kanyang puso na maantig ay ibinigay sa kanya ang kanyang hiniling. Ang byuda ay agad na nagparaos ng misa sa kapilya ng Sagradong Puso, Sacred Heart Chapel, at nakibahagi ng buong taimtim. Pagkaraan ng ilang araw, pinahintulutan ng Diyos ang namatay na magsasaka na humarap sa mayamang patron. So nagpakita siya doon sa ateistang pilosopo.
Ako ay nagpapasalamat sa iyo, ang sabi niya, para sa pag-aalay na ginawa mo para sa banal na sakripisyo ng misa. Ngayon, bilang kapalit ng iyong pagkakawang gawa, pumarito ako sa ngalan ng Panginoon upang balaan ka sa iyong nalalapit na kamatayan at ang iyong pangangailangan na makipagsundo sa Diyos. Ang mayamang lalaking iyon ay nagbalik loob at namatay ng may pinakamalalim na pagmamahal para sa puso ni Jesus. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway nabigyan kayo ng aral tungkol sa kahalagahan ng pagdarasal para sa mga kaluluwa sa purgatoryo, lalo na sa ating mga kaparian na humantong doon upang magbayad sala. Kaya huwag po kalimutan, lagi po nating isama sa ating mga intensyon, sa ating mga panalangin, sa ating mga pagrosaryo, na isama ang mga kaluluwa sa purgatoryo. At tiyak na sila'y malulugod at gagantihan at susuklian nila ang inyong pagkakawang gawa, na maaari silang maging tagapamamagitan sa inyong mga kahilingan at maihatid nila ang inyong pangalangin sa Diyos. At sa ating pagwawakas, sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, at kung naibigan naman po ninyo, ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na episodyo. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At para sa inyong suporta, inaanyayahan ko po kayong lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga at buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Para po sa mga detalye tungkol dito, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. Sa inyong paglahok, ang mga benepisyo po ay maaaring lingguhan o buwan ng mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon o paabuloy. At bibigyan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa inyong tinatawag nating monthly pledge o ang inyong abuloy kada buwan. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat na rin po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Naway gantihan kayo ng mahal na Birhen at ng Panginoong Diyos sa inyong kagandahang loob.
Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.